Araw ng linggo ay sobrang busy pa rin.
Hello everyone!
Yes, araw ng linggo pa rin to. Dahil nga araw ng linggo ay medyo late nga yung gising ko neto. Pagkagising, nagpabili nga lang ako ng Spanish bread kay kuya. At ito na nga yung magiging almusal naming mag-iina. Isa nga pala yung Spanish bread sa favorite kong mga tinapay. Pagkatapos kong mag-almusal, nagpunta naman ako dito sa likod bahay para maglinis dito.
Napansin ko kasi ay medyo madamo na nga rin. Oh, by the way, medyo mahaba-haba pala tong video na to at ewan ko ba kung paano ko pa ititrim. Baka bigla kayong magsawa dahil nga pagkahaba-haba naman niya ngayon. Anyway, ito pala yung project ko ngayong Sunday. Yung magdamo dito sa paligid namin. Dahil nga sa halos araw-araw na tag-ulan, kaya't mabilis ngang lumaki yung mga damo natin. Sa dami nga ng ginagawa ko ay halos hindi ko na mapansin to at maasikaso. Pero kailangan ko na rin bawasan at maglinis baka kasi pasukin na kami ng mga ahas. Saktong-sakto at makulimlim yung araw na to. Isa pa, inaantay ko na lang din yung mga bata para tulungan nga akong maglinis dito. Habang gumagawa nga ako dito ay nakachamba na naman ako ng mga langgam. Pagkatapos nga mag-almusal ng dalawang bata, nagpunta na rin sila dito para tulungan ako sa paglilinis. Talagang tinaon ko na wala silang pasok. Sabado kasi ay naglaba na rin sila ng mga damit nila. And yes, yun nga yung training ground nila sa akin. Dalawang beses kami naglalaba sa isang linggo. At tuwing weekends, hinahayaan ko nga silang gumawa nun. Andito na rin pala si Ate Cheska, tumutulong na rin sa pagbubuhat at paghahakot ng mga damo. Alam nyo ba, habang naglilinis ako dito ay natagpas ko nga yung puno ng kalabasa ko. Namumulaklak pa naman. Wish ko nga na sana mabuhay pa rin siya. By the way guys, may nakita nga pala ako dito na bulaklak ng puno. Ang puno na ang tawag namin ay samak. Sobrang nagandahan nga ako dito sa bulaklak niya. Sino bang hindi magagandahan? Tingnan nyo naman yung bulaklak niya, para siyang pwedeng pang-bouquet. Pagkatapos namin maglinis ay nagpunta na kami dito sa loob ng bahay. Tingnan nyo, may batang nangangapit bahay dito sa amin. Alam nyo bang hindi kumpleto yung araw niya hanggat hindi siya nakakapunta dito? Tanghali na rin kaya kailangan ko na rin magluto ng ulam namin. Supposedly yung patola nga pala yung ihahalo ko dun sa pansit na lulutuin ko. Yun nga lang, pag open ko ay sira, kaya nagpunta na lang ako dito sa garden namin para kumuha naman ng malunggay. Ito na lang yung ihahalo ko dun sa dried pansit canton na lulutuin ko nga. Mabuti na lang talaga at may laging available na gulay dito sa amin. Hindi na kailangang tumakbo sa palengke. Pagkapitas ko, dali-dali na rin akong bumalik dun sa bahay para magluto. Flex ko nga lang pala yung spring onion na tanim ng tatay ko. Alam nyo bang libangan niya talaga yung pagtatanim ng mga gulay. At ito nga mga spring onions niya ay nabebenta rin niya sa mga restaurant. Dala ko na pala yung dahon ng malunggay na gagamitin ko. Nagmamadali na ako ng mga oras na to kasi kailangan ko na rin magluto at gutom na nga yung mga anakis ko. Huwag nyo na palang pansinin yung shorts kong butas. Kahit kasi butas yung shorts na yan ay favorite ko pa rin kasi presko sa katawan. Hoy, relate ba kayo? Yung tipong kahit sira-sira na, kahit butas na yung damit ay hindi pa rin talaga mailet go.
Tara, samahan niyo ako mag-prepare ng lulutuin ko. Isang pack ng dried pancit canton. Alam niyo bang sobrang mura lang to? Nasa fifteen pesos lang yata to. Tapos, pwede na siya sa pang-apat na tao kung lalagyan ng sabaw. Bumalik pala ako sa garden para kumuha ng spring onions at ilalagay ko. Mas malasa kasi pag nilagyan ng ganito yung sabaw. At ayan, kumpleto na nga yung gagamitin kong sangkap. Hinugasan ko nga lang bago i-chop. Isa talaga to sa pinagpapasalamat ko sa buhay. Yung tipong maraming available na gulay at mapagkukunan dito sa paligid namin. Kung napapansin nyo, simpleng ulam nga lang pala to. Pero kahit simpleng ulam ay gustong gusto pa rin ng mga bata. Kung maitatanong nyo kung saan gawa pala yung egg noodle na yan ay gawang Isabela. Hindi pala ako nawawalan yan at lagi akong nag-i-stock para kung sakaling mag-request yung mga bata ng mga sabaw ay meron kaming lulutuin agad. Sa wakas at nakatapos na ako sa paghihimay ng malunggay. At habang naghihimay ako, naisipan ko ngang gawin to. Mga batang nineties, naalala nyo ba to? Sobrang na-excite nga akong ipakita to sa inyo. Kasi nung mga bata kami ginagawa namin to at nilalaro nga. Sabi ko kay Kuya A J, turuan ko siya sa mga laro namin nung mga bata kami. Pinutol ko lang pala yung mga sanga hanggang sa maging ganito na siya. Diba para lang siyang sungay? At ganyan nga yung itsura niya pag pinaglalaban. Kung sino yung unang maputol ay siyang yung talo. At dahil nga kabisado ko at laro ko na talaga to nung bata pa ako, syempre ako yung panalo. Alam nyo ba, kahit saglit ay natuwa na naman ako sa buhay ko. Simple lang kasi yung kasiyahan ng mga bata nung mga panahon natin. O siya, tara samahan nyo na akong lutuin yung simpleng ulam namin ngayon. Nothing special kasi gisa-gisa lang naman yan. Kaya't kukwentuhan ko na lang kayo. Alam nyo ba, dati nung high school ako ay hindi pa rin naman ako marunong magluto. Kadalasan kasi yung tatay namin talaga yung nagluluto ng mga ulam namin noon. Tapos one time, inutusan akong magluto ng ginisang miswa. Hindi ko lang matandaan kung nakwento ko na sa previous vlogs ko to. At yun na nga, pinagluto ako ng miswa. Dahil nga sa hindi pa rin ako marunong noon at sinabing igisa ko lang naman. Alam nyo ba yung ginawa ko ay literal na gisa talaga. Nagpainit ng mantika, ng bawang, tapos hulaan nyo kung anong kasunod nun. Kung maaalala ko nga ngayon ay natatawa talaga ako. Opo, after ng bawang ay ginisa ko na rin yung miswa mismo. At hulaan nyo kung anong nangyari sa miswa. Nasunog lang naman. Dahil doon talagang napagalitan ako ng nanay at tatay ko. As in, nasayang lang talaga yung miswa na niluto ko. Paano ko ba naman ireretoke yun kung sunog na? Kaya't ngayon, ayaw ko naman magaya yung mga bata sa akin. Kaya talagang train-train ko sila at tinuturuan para magluto kahit yung mga simpleng ulam lang, even sa mga gawaing bahay. Sa ngayon, kapag sobrang busy ako sa ginagawa ko, ay alam kong maaasahan ko na sila dahil nga marunong na silang magluto. Anyway, let's go back here. Tapos na pala yung niluluto kong ulam namin. Ganyan lang kasimple, pero ngayon hindi ako magra-rice. Alam nyo bang hanggang ngayon ay hindi talaga ako makaget over dun sa niluto kong miswa nung bata pa ako? Sobrang lesson learned talaga. Mula noon kapag nagluluto na yung tatay ko ay nanonood na ako.
Kasi inisip ko noon ayaw ko na rin mapagalitan. Siya nga pala, bumalik ako dito sa garden para kumuha naman ng kalamansi. At yung i-consume ko nga lang yung kinuha ko dito. Mas masarap kasi talaga yung pansit na may sabaw pag nilagyan naman ng kalamansi. O siya guys, tara, kain muna tayo. At dahil alam kong gabi nyo napanood to, alam kong natatakam na rin kayo. Kaya't hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!